So hi guys, ngayon welcome sa panibagong nating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, mapapansin nyo, mag-isa lang tayo nagbi-video. Ayan, solo flight tayo ngayon, hindi natin kasama si Mama. Ayan, kasi ipapakita ko sa inyo guys kung paano ba natin mapapakapal itong mga rooted natin na bougainvillea. Ayan o. Kung mapapansin nyo guys, mga payat sila. Ayan o. Mga payat na mahaba. Ayan. Ito pa, ayan o. Paano natin sila mapakapalin ng katulad ng mga ganito na guys. Ayan o. Yung mga ganito natin na bougainvillea, yung maraming sanga, tapos malalago. Ayan o. Yung mga ganito na marami na silang sanga. Kasi guys, kung hindi nyo gagawin tong itinuro ko sa inyo, itong ituturo ko sa inyo ngayon is, ang mangyayari sa kanya is hahaba siya ng hahaba. Ayan guys, tulad nito. Hahaba lang to ng hahaba, tapos either pag humaba na siya, either babagsak siya or tatangkad lang siya ng tatayo ng tatayo. So hindi siya maganda guys pag sa bougainvillea, lalo na pagka ganitong mga ano na, mga early stage kasi nga uh, ay yung tubo niya kasi either pabagsak guys eh. Baka pag lumaki siya, nakahiga na na nakahiga. So hindi yun maganda. Baka mayupi din siya. Yung tipong ano, saan na ba yun? Tulad nito. Ayan to. Ayan o. Nakahiga na talaga siya. Ito pakita ko. Ayan o. Nakaganyan na siya pag tumubo. So gagapang na lang yun ng gagapang ng pag ganun, hindi siya pataas. Ay, ito guys. Oh. Itong mga nakikita niyo to ngayon, ito yung mga bago nating transfer. Ngayong araw lang to guys. Ayan. Nung nakaraan nakapag-vlog ako, alam ko na ipakita ko pa lang sa inyo is yung dito. Tapos dito, wala pa. Ayan o. Wala pa dito. Ngayon nakapagtanim na kami. Tapos ito yung naipakita ko nung nakaraan. Ito nag-uumpisa na to guys magkumapal kasi nga natrima na natin siya. Ayan o. Ito na yung lumalabas na yung ano, suwi. So ayan. Buta muna tayo dun pala bago ipakita sa inyo yung mga sanga na tumubo dyan. Dito muna tayo. Dito muna tayo sa mga hindi pa natin natitriman. Kasi dito guys, sa pag-trim nito, ang daming nagsasabi masyado daw kaming sagad mag-trim or masyado kaming maliliit mag-trim. Kasi nga, sa amin kasi guys, mas gusto namin yung mas mababa para mas uh, konti yung tutubuan ng sanga. Tapos, mas hindi mahihirapan yung puno na magkasanga uli. Kasi pagka pinutol nyo siya sa ano, ano dito guys ha, ito na nga, i-ano na natin to, sample na natin to. Kasi yung mga dati na nanonood sa akin guys, sigurado ako alam na nila to. Pero yung mga bago-bago, ayan, panoodin nyo lang ako. Ayan guys, oh, tulad nito, isa, dalawa, tatlo. Hanggang dito lang guys, puputulin na namin to. Ayan oh.
Wait lang. Yun. Para pag may tumubong sanga, ito na yung tutubuan niya. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo. Ito na lang yung tutubuan niya ng sanga. So pag tumubo ulit ng sanga dito, another trim na naman tayo para mas kumapal siya. Although yung ganitong paraan kasi guys is matagal bago siya mamulaklak. Aabutin siguro siya ng sabihin na natin mga three to four months bago siya mamulaklak. Pero pag hindi natin siya tinriman, tulad nito yung bridal white, may bulaklak na siya. Ayan no. Simula nung tinanim to guys, nasa ano pa lang. Sabihin na natin three to four weeks. Ayan no. Nung pinabayaan lang kasi namin siya sa, tak sa cup, sabihin na natin mga mahigit isang buwan na to para ano, nagbulaklak na siya. Ganito naman ang mangyari pagka hindi natin sila tinriman. Pero hindi siya maganong maganda tingnan kasi nga payat yung puno. Tapos may bulaklak sa taas. Pag nabasa pa to ng tubig guys, pwede pa tong humiga. Ayan. Kaya dapat, pag kayo may mga bougainvillea tayo, triman natin sila. Ayan o, lalo lalo na ito mga ganito. Triman natin. Putulan nyo lang ng putulan. Ito. Ayan o. Puk. Kung sa iba parang kawawa, parang mamamatay. Pero okay lang yan guys. Basta pagka ganito, ano na lang siya, diligan nyo lang siya ng diligan. Maganda magawa na kasi nito guys pagka ano, ngayon na tag-ulan tapos meron kayong greenhouse. Kasi pagka tag-ulan kasi malamig yung hangin, so hindi sila nai-stress sa sobrang init. Tapos nagdidilig pa kayo sa kanya ng every other day, so mas maganda ang tubo niya. Hindi naman din kasi pwede na porket tag-ulan is hindi na kayo magdidilig kasi nga naka-greenhouse tayo, hindi din sila nababasa. So kailangan pa natin silang diligan. Iba kasi yung tubig ulan guys sa ano eh, tubig na pinandidilig natin. Yung tubig ulan kasi guys may acid. So ang nangyari sa kanya, uh, nagkakasakit yung dahon niya. Ito guys, putulan natin to. Mahaba pala to eh. Pasensya na guys ha, mag-isa lang kasi ako ngayon. Wala si mama. Ayan o. Kailangan putulan nyo yun siya dito sa baba. Ayan o. Putulan nyo na siya dito. Hmm. Putulan nyo na to mga to. Pagka naputulan nyo na to guys, ayan o. Pag naputulan nyo na ng ganyan, ah, uh, wala pang isang buwan guys, ganito na yung itsura niya. Ito na yung magiging kalabasan niya, yung pinakita ko sa inyo. Ito na yung kakalabasan niya oh. Ayan o. Ito, pinutulan din ni mama. Saan na ba yun? Ayan o. Kita niyo yung pinutulan guys. Ayan. Tapos yung pinutulan niya na yun, ayun o. Naglalabas na ng mga sanga-sanga. Pag yan medyo humaba na guys, titriman natin sila ulit, tatalbosan natin sila. Ayan.
Ayan o. Ayan dati guys, mahaba yan. Ayan o. Tapos pinutulan lang ni mama, dito lang di makita. Yun. Ayan o. Pinutulan siya ni mama. So yung natira sa baba, ayan o, nagsilabasan yung mga suwi niya. Pag lumabas siya ng lumabas guys, titriman natin siya titriman hanggang sa maging ganito. Ayan o. Mas ano siya, mas compact ba yung dahon. So pag mas naging compact yung dahon niya, mas maganda siya pabulaklakin guys. Kasi the more na mas maraming sanga, the more na mas marami din ang bulaklak. Ayan. Ito kasi guys, ano na to eh. Nakaraang buwan pa namin to na-transfer. Ayan. Kaya mapapansin nyo, may mga bagong sanga na talaga na lumalabas sa kanila. Kasi last month pa to. Ayan. Kasi ito naman, may mga namatay din tayo dito. Ayan. Mga hindi kinaya guys. Ito kasi guys, either kaya sila namatay, baka dahil sa ulan. Kasi dito sa amin guys, tag-ulan na eh. Kaya ito, kahit may greenhouse tayo dito, kung minsan may umaampias na ulan dito, nababasa kasi itong mga to. Kaya baka yun yung dahilan guys kung bakit sila namamatay. Nabababad sila sa ulan. Ayan o. Medyo madabi-dabi na din tayo dito. Pero kailangan natin sila linisan. Ito mga to guys, so kailangan natin sila tanggalin. Kailangan pa natin, bakit natin kailangan tanggalin itong mga dahon? Ay, itong mga dahon tuloy. Itong mga damo. Para walang kahati yung ano guys, yung bougainvillea dun sa sustansya na binibigay ng soil natin. Itong, ano tawag dito? Media. Ayan, yung media natin. Para walang kahati itong ano, bougainvillea. Kumbaga sila lang yung tataba, sila lang yung kumakain ng mga nutrients. Ayan o. Ayan guys. Itong mga to pala to guys, abangan nyo to sa ano. Ah, ano ngayon? June, July, August. Mga first week ng August guys, lalo, lalo na yung mga yan. Kasi tuloy-tuloy na yung punla natin ngayong tag-ulan. So, sana makapagpabulaklak natin sila kahit paano. Kasi may greenhouse naman tayo. Pag napabulaklak natin to sila, mag-online tayo ngayon. So, testing namin. Kasi ang online namin ngayon, panay ano lang eh. Panay Victory Liner. Hindi pa kami nakatry ng L B C tapos J N T. Ayan. Ito medyo makakapal na to guys. Ito kasi yung mga natira namin nung ano pa, nung tag-init. Kaya mapapansin nyo sobrang kakapal nila. Ito pa yung mga natira nun. Ayan oh. Ito naman yung mga bago nating tanim. Ito, titriman na natin to guys. Kailangan na natin to triman. So may, sa may mga tanong pa pala dyan, uh, pwede kayong mag-comment sa baba or meron kayong gustong i-content natin. I-ano nyo lang, i-comment nyo.
Para magawa natin sila ng video. Ayan. Kasi baka meron pa sa inyo guys na hindi pa alam kung paano mag-alaga or paano magpabulaklak ng bougainvillea. Ayan. Magano lang kayo, mag-comment lang kayo guys. Gagawa natin sila ng video. Sakto guys kasi wala na rin ako maisip na ya, content ngayon. Nauubusan na ako na mako-content. <laughs> Ayan. Kaya tulungan nyo ako mag-isip ng content. <laughs> Ayan. Kaya natin ito triman. Ah, bago ko pala tapusin to guys, yung mga ganito na nakakalalaki, kahit na bagong transfer lang natin to, ah, kami naglalagay na kami ng fertilizer dito para mas mabilis silang kumapal. Pwede kayo maglagay guys ng triple fourteen or ammonium sulfate. Yun. Pwede kayo maglagay ng ammonium sulfate sa ganito guys. Para kasi ang ammonium sulfate kasi para yun sa dahon, para mas mabilis silang lumago. Ang triple fourteen naman, all around naman yun, pero hati-hati kasi siya, kaya siya triple fourteen. Yung ammonium sulfate kasi twenty-one zero zero. So nakapokus lang talaga siya sa dahon. Ayan, sa pagpapagreen ng dahon. Kaya mas maganda dito ammonium sulfate. Pwede rin naman triple fourteen. Ang triple fourteen madalas namin siya ginagamit pagka pabubulaklakin na namin siya. Ayan. So yun guys, sana nagustuhan nyo itong video natin. Then kita-kits sa susunod. Bye bye! <laughs>